Yan, magandang tanghali mga katikit. Yan, si Delica, oh. Driver ng 1828. Reliever ng asiastar, oh. Oh, social na, social na si Delica baby, oh. Ayan, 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 ayan. Delica, ayan, oh. Yun, oh. Delica, oh, kumuha pa, oh. Reliever po siya, reliever driver sa asiastar. At yung 1601 ay matagal na sira. Ayan, oh. Nasa radyo yata yung 1601. Ayan, atras si Delica, atras, atras. 1828. Maigi naman, na-promote si Delica. Oh, reliever driver. Perfect, yung atras Delica, perfect, oh, perfect, oh. Ayan, oh. Perfect, ang kanyang atras. Oh, yan, si Delica. Delica! Oh. Ah, galing, oh. Asiastar ang ano, mga dala niyang bus, oh. Ano masasabi mo? Promoted ka na, promoted. Aba. Kita mo naman, oh. Ayan, masipag mamanawag ng pasahero yan, oh. Si Delica. Shoutout muna sa ating mga subscriber, ba? Uy. Ayan, shoutout muna. Ayan. So yun na, dalawang yutong kasabay ni Delica mong pumila itong 1230 ay Batangas at saka 1291 ay Palipa. Yan. 1828 Lucena, diretso na Dalahican Pier. Yan, atras ng biyaheng Batangas. Puno ang pa rin kahit linggo dito. Puno ang pa rin ng alisan dito sa Buendia. Talaga napakadami pasahero. Ayan, nagsasakayan na yung mga pasahero ng Batangas Pier. Yung mga pauwi ng Mindoro dyan. Ayan, sakay na po kami na sa 1230 pa Batangas Pier. Ang walang bus ay Lemery. Lemery walang bus. So, kanina ay nakalis na yung isa. Ngayon naman ay may natira pang nakapilang pasahero. Ayan, mabilis na kapuno si Delica Pepe. Yung 1828 palis na yan, Lucena. Oh.
Diba? Atras na isa, atras ang isa yan. Atras ang isa para makuha ang pagliko. Kasi babangga siya doon sa pader, oh. Medyo mahaba itong Asiastar. Kaya kailangan matras. Yan, kuha na yan. Kuha na yan. O, yan. O, pinang-pina yun sa kaliwa. Pinang-pina yan. Kailangan ingatan yung harap niyan. Baka magasgasan. Kailangan ingat na ingat yung driver dyan sa nagdadala ng mga Asiastar. Yan, napakaswerte ni Delica Baby. Siya ay driver reliever ng Asiastar. Ayan, napakadami pasahero pa itong napunta rito kahit linggo. Punuan pa rin ng alisan, no? Ito pa ang isang Asiastar ng biyaheng Lucena, oh. 1829. Kakarating lang niya, kapagpapawala na ng pasahero. Galing Dalahican yan. 1829. Sahod Dalahican yan. Yan itong 776, yan ay palibasa ay may sariling pasahero yan. Lemery, kakarating pa lang yan, pero 5 minutes pa lang napuno na kagad to. Sahod. Yan. Ito pa, 1822, biyahe Batangas. Tatlong Asiastar ating nakita ngayon. Naman 540 ay biyahe Santa Cruz yan. Puno din yan, no? Talagang napakadami pasahero dito sa Buendia. Puno-puno ang alis ng bus. Hino RK na Hino RK. Itong 1230 ay palis na rin. Pa-Batangas naman yan, no? Puno din, puno. Talagang dinudumog itong Buendia Terminal ng pasahero. Madaming nauwi sa kanilang probinsya ngayon. Palibasa ay bakasyon ng mga estudyante, eh.
Ito naman biyaheng Nasugbu. Ito pa rin ang isa sa hindi naubusan ng pasahero itong Nasugbu. May sariling pasahero din yan, oh. Sulong-sulo yung nabiyahe dito sa Buendia. Itong biyahe Nasugbu Calatagan na yan. DLTB ko lang ang may biyahe niyan dito sa Buendia. Katiket, nakapila na po kami pa Lucena, oh. Ayan, napakadami pa rin pasahero. Ayan, may kasabay na tayong asiastar. Pa-Batangas yan. Mga sinundan namin ay puno, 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 puno. Puro puno ang umalis. Yan, shout out po sa lahat ng subscriber. Magandang hapon po sa inyong lahat. Happy Sunday po, happy Sunday. Ayun pong umalis, oh. 766 biyaheng diretso Santa Maria yan, no? Santa Maria, Laguna. Shout out sa mga taga Buena Vista dyan, oh. <laughs> Yan, paalis na po yung Lemery, saka itong Lipa. Puro puno yan, oh. Talagang quality. Sena, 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 Sena! 775. Sena, San Pablo, San Pablo, Turbina, IBB. Makiling, Santo Tomas. Ayan, oh, puno rin yan, Lipa, 1299, oh.